Sa isang maliit na baryo, kung saan lahat ay masisipag, may isang binatang kilalang kilala, si Juan Tamad. Habang ang iba'y nagtatrabaho, si Juan naman ay nakaupo lang at nangangarap ng madaling buhay. Isang araw, lumapit ang kanyang ina at nagsabi, "Juan, anak, tulungan mo naman ako." Ngunit si Juan ay nag-inat lamang at bumuntong hininga. Habang naglalakad, napadpad siya sa ilalim ng isang punong bayabas. Doon, naisip niya ang isang matalinong paraan upang hindi na magpagod. Sinabi niya sa sarili, hindi ko na kailangang umakyat. Hihintayin ko na lang itong mahulog. Napansin siya ng mga taga-baryo at sila'y natawa. "Juan, matulog ka na rin habang naghihintay," biro nila. Maya-maya, lumakas ang hangin, ngunit ang bayabas ay matibay pa rin. Habang lumilipas ang oras, kumakalam na ang tiyan ni Juan, pero ang bayabas ay ayaw pa ring mahulog. Isang batang dumaan, mabilis na umakyat sa puno, kinuha ang bayabas, at kinain ito sa harap ni Juan. Nagulat si Juan at naisip niya, sayang. Ako sana ang nakakain niyan kung hindi ako naging tamad. Sa unang pagkakataon, nagdesisyon si Juan, magsisikap siya. Mula noon, natutunan ni Juan na ang sipag at tiyaga ang tunay na daan sa tagumpay. At mula noon, si Juan Tamad ay naging Juan Masipag. Natutunan niya ang swerte ay dumarating sa masisipag, hindi sa tamad.